Hindi maiwasang malungkot ni Nanay Elena. Ngayong pasukan kasi, ilan sa mga dapat kaklase ng kanyang apo sa Baguio Central School lumipat na sa ibang paaralan.
Totoo po yun. Kaya yun po yung minsan na nakakalungkot po kasi minsan, ah, ah, actually po talagang marami pong estudyante dito pero ngayon iba po kasi ah, sabi po nila ah, yung iba magta-transfer.
Isa sa mga nakikita niyang rason ay ang pagsasaayos ng Gabaldon Building ng paaralan. Dahil dito, kulang ang silid-aralan na gagamitin sana ng mga mag-aaral.
Palagi pong half day ang school, morning and afternoon po ang klase po nila.
Ngayong pasukan kasi, inaasahan ang higit sa dalawang libong mga estudyanteng papasok sa paaralan.
Talagang affected kami dito kasi mababawasan kami. Actually, nabawasan na. Nabawasan na kami ng uh, nineteen classrooms. So, yun ang malaking adjustment sa aming part.
Pebrero ngayong taon, sinimula ng pagsasaayos ang Gabaldon Building at nagkakahalaga ito ng forty-one point two million pesos. Ayon sa DepEd, nasira na ng mga anay ang sahig, dingding, kisame at iba pa na maaaring magdulot ng panganib sa mga mag-aaral at mga guro. Pero sa aming pagbisita kanina, tumambad sa amin ang mga nahukay na lupa sa loob mismo ng Gabaldon Building. Ang ilang parte ng kisame nakalas na rin. At ang masaklap, napapasok na rin ito ngayon ng tubig ulan. Ayon sa City Planning, Development and Sustainability Office, hindi raw basta-basta ang pagsasagawa ng konstruksyon sa mga estrukturang may edad limampung taon na ang tanda o higit pa. Katulad na lamang ng Gabaldon Building na ito ng Baguio Central School. Naging parte na rin kasi ito ng kasaysayan ng Baguio City. Kung kaya't malaking katanungan ngayon ay kung sino ang dapat managot sa isinasagawang konstruksyon dito. Abril ngayong taon, sinita ng pamahalaang lungsod ang DepEd dahil wala raw silang demolition at building permit para sa nasabing pagsasaayos. Dahil bigo ang DepEd Baguio na magpasa ng Conservation Management Plan at kawalan ng koordinasyon sa City Planning Office at City Building and Architecture Office, nagpadala na sila ng cease and desist order para ipatigil ang proyekto. Ayon sa pamahalaang lungsod, maaari rin daw malabag ng paaralan ang Republic Act number one hundred sixty-six o National Cultural Heritage Act of two thousand nine dahil kabilang ang Gabaldon Building sa mga makasaysayang gusali sa lungsod.
When we went there, there was no left side anymore. And that's the reason why we wrote them a letter. But uh, apparently, they started um, excavating. And that, that, that doesn't even have the necessary permit. So uh, we are also at a loss because we don't <laughs> know what's the intent there.
Dahil sa mga paglabag, nito lamang a twenty-four ng Hunyo, ipinatigil ang pagsasagawa ng rehabilitasyon sa Gabaldon Building.
It has to be guided accordingly. Cannot be like uh, <laughs> we just excavate and uh, remove parts and uh, do whatever it is that we like. There, there, we have to understand that uh, these are heritage structures in the city. Besides, it's DepEd. Isn't it that they <laughs> are the ones teaching heritage and culture? So it should be them um, showing us, showcasing how um, conservation could happen with our Gabaldon buildings.
As of now naman, talagang ginagawa rin ng mga engineers natin ang ano ng uh, ang requirement na yon. Pati actually last time pumunta rin dito ang DepEd Central Office para sa meeting namin para tignan talaga ang situation ng building.
Samantala, ang mag-aaral na wala munang classroom ay sasailalim muna sa online learning sa pagsisimula ng pasukan. Bukas naman ang pamahalaang lungsod para pag-usapan ang nasabing problema. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.